Ayan, mega shout out mga ka-idol at good morning. Nandito naman po tayo ngayon kung saan po tayo madalas nagba-vlog sa fourth floor. Ayan, panoorin nyo. Medyo kunti na lang at hindi na natin makikita yung building sa Makati. Dahil sa maitim na ulap sa himpapawid o sa kalangitan. Kaya ayan mga idol, oh, panoorin nyo. Yung ibang mga building sa Makati, halos di na makita. Kaya doon po sa mga sumusuporta at nanonood ng aking mga vlog at mga videos, maraming salamat mga idol. Sana huwag po kayo magsawa na suporta ng aking mga videos sa aking vlog. Lalo na po yung YouTube channel ko. Sana po tuloy-tuloy nyo lang po yung suporta ng aking channel at sana umangat din po. Nang sa ganun, ay pag kumita po tayo ay makatulong po tayo sa mga taong walang sariling tahanan at hanap buhay. Gusto po natin matulungan. Kaya sana mga idol, matulungan niyo ako na maisagawa ko ang aking mga plano para makatulong po tayo. At bibigyan po natin sila ng sariling tahanan at saka hanap buhay. At pati na rin po mga paaralan para sa mga bata na walang kakayahan makapag-aral sa mamahalin at magandang paaralan. At magpapagawa na rin po tayo ng mga para sa mga taong naniniwala sa Poong Maykapal. So ayan mga idol, hanggang dito na lang. Sana ay huwag kayong magsawa na suporta ng aking mga videos sa aking YouTube channel at sa aking mga social medias. Maraming salamat at good morning. Nakikita nyo mga idol, ayan oh, medyo may kalakasan ng ulan. Ayan, hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat. Sana huwag kayong magsawa na suporta ng aking mga videos sa aking social medias. Bye bye.